Sa una namong panagkita ni Doktor Eman, ug atong tukion ang reklamong walay medisina.
Kaya nga minsan yung mga health namin, wala rin kami tapos kumain na, hindi naman nag At least, sa sistema namin dito.
Ang Municipal Health Center na ang nahimong balay ni Doktor Eman. Kini ang nahimong saksi sa tanang dili maayong kasinatian sa maong doktor. Iya akong gilibot sa lugar.
Microscope namin donated by World, ano po? Uh, basta galing po sa Malaria Foundation po yan. Ito po, nagpa-gawa na lang ako kasi wala kaming bed. So pinagawa ko na lang to. Pasensya, medyo magulo. So, ito po yung mga nahingi kong gamot ng isang araw sa province. Nandun talaga ako sa ano. Kasi wala na talaga kaming
Pito ka bulan na si Doktor Eman dinhi, pero sukad kuno sa iyang pagsulod, walay tambal nga naangkon ang center.
Ito hinihingi ko sa isang school na nagbigay ng teacher. Sabi ko, akin na lang yung kailangan. Sabi ko, so binigay ko na lang siya.
Misunod siya sa proseso. Sa unang tulo ka bulan nga pag-duty, nagpaabot siyag tambal.
Ay, hindi naman, hindi naman po. Okay naman.
Nag-unom ka bulan ni atong Disyembre. Pero wala gihapoy tambal.
Namin, mostly kasi mga patient namin sa mga vehicular accident.
Mm.
Wala kaming pantahi, wala kaming anesthesia. So, I need mag, mag-shell out talaga ako ng pera ko pang bili ng anesthesia saka ng mga sutures.
Sarili niyong pera.
Para lang magkaroon kami. Yung po mga panglinis ng gamit na yan, hiningi ko pa po sa province ng betadine, ganyan. Kasi since the first day na pumunta ako dito, wala ako kahit isang bulak.
Ah!
First day na first day ko dito, noon may na-admit akong patient, wala akong bulak, wala akong alcohol.
Kining mga tambal ibabaw ni ining steel cabinet. Tingi-tingi kong ihatag sa matag magpa-check up nga kinahanglan og tambal aron mainsakto sa tanan. Among gikuhaan og pahayag ang punong ehekutibo sa Caraga, si Mayor Alice Mori. Siya ang nasayod, asa nahimutang ang tanang tambal.
Ang medisina, bago ra nag-abot ang among medisina sa kuan katong last week.
Kanus-a man?
So naa pa ang medisina diri kay kuan man kanang pag-abot ni ah, pag-abot ni doktor de, ah, pag abot sa medicines, wala pa man si doktor diri.
Last December, may patient ako dito na hypertensive, nag two hundred twenty over one twenty, one ten. Nung binipi ko, tumigil pa yung B P up ko, nasira siya. Tapos kailangan madala na natin sa, sa hospital. So tumawag ako na ano, pwedeng mahiram ang ambulansya. Um, maghanap kayo ng ano dyan, bumili kayo ng gamot dyan sa drugstore para lang magkaroon ng gamot ng anti-hypertensive kasi mukhang stroke yung patient.
So, in short, wala rin talaga akong nagawa. I mean, we tried our best, nag-pump kami, ganyan. Hindi na rin namin na-transport doon pagdating sa Manay, matay din ang patient. Kasi wala ako kahit isa.
Bakit ka nag ano, Dok, na problemahin mo man kaagad dyan kung pagbili ng medicines, makabili man tayo. Ganon, kung may mga prescriptions ka. Kay ang ako din ha nga tiningo tiningob man jud ng pagpalit og medisina.
Pag nagpapaanak nga kami, parang wala rin kami pinagkaiba sa albularyo kasi wala kaming gamit. So same lang, parang gagawin din kami ng bata. Linisan yung bata, pauwi ng nanay. Same, parang albularyo din lang. Wala, wala kami diferensya halos. So, they rather go to their ano, baryo na lang kaysa pumunta rin dito na wala rin naman gamit.
Gusto lang nako nga lahi lahi nga style sa kuan sa pag-deliver og services.
Mm, yan. Dapat government to the barangay.
Dili nang yun nga mag oh, oh kuan mo nang giingon nato nga kuan, we bring the government closer to the people.
Mahirap ang sasakyan. So minsan ang ambulance nahihiram namin kaso lagi rin namang sira.
We we don't focus on medicines alone. That is one of the issue anang mga kuan karon kay politika na mao na na. Mao, mao nang lisod ng kuan, lisod ng ang mga employees nga maingon ta nga makuan sila, ma-brainwash sa pikas ana. Ako, I don't bother sa mga ana.
Ang lungsod sa Caraga gikonsidera nga first class municipality. Unya ang budget alang sa health dinhi sumala pa ni doktor um, kabat sa four million plus. Pero kining thermometer nag-inusara lang dinhi. Medyo naka-tape pa kay guba na daw. Unsaon nimo pag-explain na nga first class municipality pero nag-inusara lang ang thermometer, naka-tape pa?
Basta lagi naa nami karon kay naa naman siya magagi pag-abot niya naa siya magipang P R, no. So naa man ang tanan ang mga kuan dire. Gipa-check lang nako. Wala man pud siya maingon nga na, wala siya thermometer ana, mag sige lang daw.
Timbangan, kabalo ka na.
Na may mga kuan na nag-abot nga mga timbangan.
Palihim namin kinukuha ni Doktor Donaya sa hospital sa Manay para lang, uy, hindi kita ng mga nurse. So dumudukot kami na ano, pa, nagnanakaw kami para lang magkaroon kami ng gamot. Imagine that. Nag-aral kami ng sampung taon tapos magnanakaw lang ako ng gamot.
Usa sa mga makapainsulto sa doktor nga gi-hire dinhi sa Department of Health ang usa ka announcement dinhi nga gikan sa Office of the Municipal Mayor nga nakabutang Report of Vacant Position pursuant to R A seven four four one. Position title, Municipal Health Officer. Ang pangutana karon, may doktor na nga gibutang dinhi pero nag-hire lang gihapon sila og lain pang doktor. Na unsay pasabot ni ana?
Wala ko kahibalo nga gi-post didto.
Kanus-a ka kahibalo?
Nakahibalo na ko sa gi kuan gi post pagka two days mahiubos.
Ngano wa nyo gitanggal pod para di mahiubos siya?
Wala man ko ka kuan didto, wala man ko wala naman ko ka bantay didto. Adlaw-adlaw ba diri daghang tawo karon na gani diri wa kay nabisi ko diha sa akong kwarto pag-repair.
Sa among pagpakisusi, kumpirmado gikan sa maong mayor nga naa sa iyang balay gipondo ang tambal.
Anad man na sila.
Last week sa January miabot gikan pagkapalit. Pero nganong wala man gihatod sa center? Perting pagkalingawan ni Mayor Mori sa mga medical mission. Ang amo lamang nabantayan kang mayor nga sa hangyo namong tan-awon gayud ang tambal ug makuhaan sa kamera. Daghang pagbalibad ang nahitabo. Mayor, can we um, get footage of the medicines that has just arrived?
Mm, no na diha. Naa ra man diha.
Kanusa nimo na planong i-deliver dito sa health center?
Basta mahuman na na makuan na ning kuan kani si ako man giingnan si Melanie nga kuhaon na ng medicines kay magsugod na tag medical mission kay para, pero nag-istorya naman mi ni doktor. O eh na pag-i-video dire kay naa ra ba dire na sa balay. Ma-issue na ninyo sa ako unya. Dito na lang na ninyo kuan na ugma sa Monday.
Ang delivery gyud ana diri sa balay nimo? Ang delivery?
Ah. Wala dire lang gi kuan kay gabii naman ni abot ang kuan sakyanan. So kung mag-footage mo karon dire, sus, dako kay na nga kuan, dako kay na nga himuon nga issue sa ako ah, nga ang medisina tuwa sa balay ni Mayor, si Mayor ang nag nag-distribute, ana na ang gawas.
Nganong wala oh. Nganong wala nimo nagi-avoid nga ang medisina dili magpundo sa imong balay para dili ka ma-issue?
Unsa? Na wala man wala man koy wala wang, wala man koy malis kay ang kuan ang medisina bound for kuan naman gyud unta mi mag medical mission.
Karon, sa ilang nahitabong mga pahayag, kinsa ang alaot? Kinsa ang namakak? Kinsa ang tinuod nga may panglantaw og paghigugma sa kaayuhan sa panglawas sa katawhan sa Caraga? Si Mayor Alice Mori ba? Kinsa dugay ng panahon nga mayor sa lungsod? O ang doktor sa baryo?
Sa level ng procedure, dito,
Kinsa taga Cavite? Og pito ka bulan pa lang sa Caraga?
ito lang nangyayari.
Flagship program gyud nako ng health services kay kanang health services mao gyud na naka kuan sa akong political career.
Did you cry for that?
I'm always crying. Sa, pag nagsasalita ako sa S B, sa Sangguniang Bayan, sabi ko, tulungan niyo naman ako. Tumatawag ako, sabi ko, Congressman, ikaw nag-ano sa akin dito. Hindi mo naman lang ako matulungan. Ngayon, ang dami kong issues dito. Naging controversial ako since January kasi nga, ini-expose ko yung nangyayari dito kasi gusto ko magbago yung sistema dito. Up to na walang nangyayari. Ayun, napapalitan na nga ako ngayon. Pa-, I mean, parang ginawa ko ng lahat. Mahirap mag-isa. Kasi mag-isa din ako sa lugar na to.
Wala kayong kamag-anak.
Wala akong kamag-anak dito kasi nga, purong taga-Luzon talaga ako dito. Umala dito lang, kaibigan ko, wala rin naman silang magawa kasi under din naman sila ni Madam.